Parang mahihilo sa init. Grabe yung singaw ng hangin ba? Yung singaw ng hangin, ang init na oh. Grabe. Matindi talaga ang init ngayon. Panahon. Hindi, hindi pa nga umuulan, no? Grabe talaga init. Kain tayo mga kabayan. Grabing init na ngayon mga kabayan. Hindi yung init, nakakahapo. Ating ulam ay ang yan. Pak, pak, ano to? Pakbit. Ano, pakbit. Iba-ibang klaseng gulay. May ampalaya, may okra, may kalabasa, may sitaw, may talong. Ayan. Ayan, ating ulam ay pakbit. Sarap yan mga kabayan. Kain po tayo. Kain-kain. Isang order na kanin. Hmm. Gulay naman tayo, gulay. Hmm. Mura na oh, twenty. twenty yung gulay, tapos sampu yung kanin, oh. Bali thirty. Hoy, diyan ka lang. Pahinga ka muna dyan. Yung alaga ko sumampa na. Grabing init oh. forty-five degree tayo ngayon. Grabing init. Manila. Dito sa Rizal, forty-five degree na. Grabe init. Parang sasabog na yung ulo mo. Grabe oh. Halos wala kang makitang tao sa ano, sa labas. Sa, sobrang init. Mga tao ngayon nagtatago na. Siguro maraming tao sa ano, sa mga mall. Andun lahat yung mga nagpa, nag ano, papalamig. Shh! Doon, doon lang.
Okra, oh. Hmm. Huh? Kalabasa. Hmm. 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 Ampalaya. Hmm. Hmm. Pag ako gumawa ng pakbet, ano lang, half cook lang, half cook. Yung may lutong-lutong pang konti, di ba? Sarap na. Ito, lutong-lutong na masyado, oh. Lambot. Maganda yung may lutong-lutong pa. Hmm. Electric man ko, number three na eh. Sobrang init talaga, kabayan. Hmm. Hmm. Sakto lang, oh. Hmm. Hmm. Solve na. Tingnan mo, walang tao. Ayan, oh. Grabing init, oh. Walang, wala kang makikitang tao. Ha? Oras natin ay ano, ah, twelve twenty na. Kasi kararaan ko lang, kabibili ko lang ng ano, pagkain. Nung bumili tayo ng, ka-, ng ano, pagkain, mga ano, twelve ten. Tapos dumating ako mga ano, mga twelve fifteen. Ayan, twelve twenty na. Tanghaling tanghaling tapat na, oh. Grabe yung init. Nakakahapo, oh. Galing sa labas. Kahit magsombrero ka, tumatagos yung init, oh. Grabe.
Parang ano, parang ang sarap magbabad sa malamig na tubig. Hmm. Naramdaman ko, sarap siguro magbabad sa malamig na swimming pool. Parang ano, yung bukal, yung galing sa kuweba na tubig. Sarap. Spring. Wow. Sarap. Init, grabe oh. Parang mahihilo sa init. Grabe yung singaw ng hangin ba. Yung singaw ng hangin, ang init na oh. Grabe. Matindi talaga ang init ngayon. Panahon. Hindi, hindi pa nga umuulan, no? Grabe talaga ang init. Inom muna tayo. Grabe init. Nakakaano, nakakapanghina yung init. Grabe talaga. Super. Super init. Kung ilagay mo nga itlog sa kalsada, siguro mga ilang oras, luto na yan eh. Ah, sarap inom-inom ng malamig. Malamig na malamig. Ah, sarap. Oh. Grabe kasi init. Hmm. Kakatakot mag ano, mag ano sa labas. Ah. Bye-bye.